Ayan, magandang ano, magandang araw sa inyo mga kabayan. Ito, free ride ulit tayo. Sakay natin ngayon taga Laguna. Taga Laguna, ma'am, na?
Opo.
Saan kayo sa Laguna, ma'am?
Victoria po.
Victoria, barangay ano nyo?
Ano po, Lanhaya.
Ayan. Anong pangalan niyo, ma'am?
Rain po.
Rain?
Opo.
Rain lang talaga?
Opo.
Walang apelyido?
<laughs>
Si Kuya, Kuya, anong
E J po.
J?
Opo.
E J po.
A J. Ayan, si Kuya A J, medyo ano yung nag ano yung camera natin. Ayan si Kuya A J, sila ngayon ang pre-ride ni Kuya. Ayan, mga taga Laguna, ito taga kabarangay nyo, sakay natin pre-ride, papunta sila ng M O A. Ayan sila Kuya, ayan. Nagulat ba kayo nag-offer ako ng pre-ride?
<laughs> Kinakabahan nga po kami kanina kasi pagka po taxi, akala namin yung Opo.
Ayan. Kontraktor, lakas-lakasan nyo ate. Ano yan, madalas ba kayong nagpupunta dito, mag-taxi? O,
Di, hindi, dito po ako nagtatrabaho dati.
o ngayon, ngayon nyo lang nasubukan na may free ride pala, ano?
Opo.
Opo.
Ayan, kasi ano tawag nito, talagang purpose natin, makatulong. Hindi puro, kahit nagtanong kayo kung magkano yung presyo, hindi ko sinagot. Ang sagot ko lang metro.
Mm.
Ayan, para ano, para,
Di ba kayo malulugi, kuya? Free ride?
de, ano yan, bahagi ng video natin yan, ma'am, kaya free ride.
<laughs>
As in talagang walang bayad. Ayan. Mga anong oras kayo niyan babalik ng Laguna?
Pwede pagka nakapasyal na rin po itong dalawa.
Ah, bali magpapasyal-pasyal din kayo.
Opo.
O, di ba? Ayan. Ilan na anak niyo eh? Panganay pa lang yan?
Dalawa po.
Ito pong kabila sa panganay.
Dalawa po.
Ah, dalawa. Ay, pag ano, may time, dagdagan nyo pa uli.
Ah, tama na po.
Mura pa naman ang bigas ngayon.
ninety po pa, ninety na.
O, di ba? Inaantay. Ako inaantay ko dito yung maging twenty.
Bente.
<laughs>
Para malabo na po yata yun.
Hindi, siguro naman one twenty, aabutin na yan.
Opo, at least may twenty.
Oo.
Ayan, ngayong Lunes kasi mga kabayan, start ulit tayo sa pre-ride ni Kuya. Ayan. Mga taga Laguna ito, pang ilang taga Laguna na to na nakakuha sa atin ng pre-ride ni Kuya.
Mga swerte po talaga Laguna.
Ayan. <laughs> Ayan.
Swertihin.
Saan ba banda yung itik na sinasabi?
Pag makalagpas po siguro kung pamilyar po kayo dun sa Calamba, Los Baños, kasunod lang po nun.
Ah, ang layo din.
Opo, malayo.
Oo.
Mga tatlong oras.
O, di ba?
Depende po sa traffic.
O, shout out ka na kuya sa mga ano mo, taga kababayan mo dun sa lugar nyo.
<chuckles>
Wala pong maisha-shoutout. <laughs>
Oo. Wala kayong probinsya, Laguna talaga kayo?
Opo, lag
Opo, opo.
Parehas kayong taga Laguna.
Opo.
Oo.
Wow, okay ah. Ayan mga kabayan, may baby silang dala. Sila naman ngayon ang binigyan ni Kuya ng free ride. Usually maaga pa ang free ride ni Kuya, alas dose hanggang alauna. Kaya lang inagahan na natin ngayon dahil Lunes, ay Martes pala. Sorry. Ano, minsan kasi wala tayong nakukuha. Kaya hindi tayo nakakapag-upload ng video. Ayan, si Kuya.
May ano pa po ba kayo, mga kasama na mga anak?
Mga,
Opo, kasi parang nag-aano na lang po kayo, parang naglilibang na kasi nagpapa-free ride po kayo.
hindi, ano to, kumbaga sinasabay natin yung pag, kasi ganito kasi yung ano ko, total naman, good public servant tayo, huwag nating ipagdamot yung isang araw na magbigay ng free ride sa mga tulad ninyong galing sa probinsya.
Mhm.
Kasi laking tulong niyan kung tulad nun, sabi mo kung magkano hanggang dito sa pupunta nyo, kung prenisyuhan ko kayo, di
Ngayon lang po kasi kami nakapag
yung isasakay mo sa akin, yung ibabayad nyo sa taxi, tulad niyan na sa libre sakay naman kayo, magagamit mo pa kuya kahit sa ibang
Kaliwa.
Kakaliwa po yata tayo.
ano nyo. Oo, ka-, magagamit mo yun doon sa iba mong paggagamitan, diba?
Oo, kumbaga pangkain na lang din.
Oo. Hindi kasi ang mga driver ng taxi, hindi naman lahat ganun kasama. Usually, medyo maraming reklamo na kung ano-anong kesyo kontrata.
Opo.
Oo. Ganun talaga ang buhay, pero tulad ko, hindi naman tayo ganun.
Ayan, itanong mo dyan ate sa guard para ma- hindi na tayo lumayo.
Eto po, nakita ko po yun sa ano eh.
Ayan.
Nakita na po sa ano.
Na, ah, nakita na?
Opo.
Ah, dito.
Opo, dyan po. Sa kabila po ang
Sa kabila
Oh, hindi, okay lang naman.
ikot eh.
Ikutan natin. Ayan. Ito mga kabayan, malapit na sila kuyang bumaba. Kuya, message para sa mga kababayan natin kung anong ano bang naramdaman nyo dahil na nagulat ba kayo or ano bang nangyari ba sa pre-ride kayo?
Opo. Okey.
Anong masasabi nyo sa pre-ride?
Thank you po kuya sa free ride.
<laughs>
Hmm, salamat kuya.
Opo.
Oo,
Sabi niya po kasi ayaw niya mag-taxi.
Nalibre ka. Opo, kasi med
Kasi baka daw ho sumobra yung ano, baka sabi, baka abutan tayo five hundred diyan.
yung babayaran nyo.
oh,
Sabi gano'n.
Oh,
Eh,
kasi medyo iba po yung nagiging ano namin, isip namin gawa ng
perception.
oh, ayan. Eh mga kabayan, medyo may takot sila mag-asawang magtaksi gawa ng siguro hindi naman masasabi na ano, dahil talagang pagbababa kasi sila ng taxi, napipresyon sila kaya medyo may takot sila sir ng ano.
lagi nababalitaan din eh.
Ayun, wala.
Ayan, ano po nga uli yung pangalan niyo ma'am?
Rain po, rain.
Rain, ano apelyido ma'am?
E J po kuya, E J.
Mauricio po.
Milicio. Si Kuya?
Ito na daw.
E J po.
A J Milicio. Ayan.
Ito na.
Ayan mga kabayan, bababa na sila ma'am. Ito, nasa pre-ride tayo. Kuya, wag ka na magtangka magugot. <laughs> Nasa pre-ride tayo.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Thank you.
Salamat po. Ano bang pangalan mo po kuya?
Ngayon, ibib- ibibigay ko sa inyo yung link natin para mamaya makita nyo din yung video na to.
Ah, share po namin.
Oo.
Opo.
Ayan mga kabayan, mag ano na tayo dahil bababa na sila ma'am. Oo.
Thank you po.
Sige, sige.
Salamat
Bye-bye.
Sige, sige, okay.
kuya.
Ayan, bumaba na sila ma'am. Ayan mga kababayan, support sa video. Thank you, thank you.